Sa mga nakaraang episode ay napuntahan natin ang nakamamanghang probinsya ng Abra, kung saan nadaanan natin ang Abra Tunnel at napuntahan din natin ang Apao Rolling Hills ng Tineg Abra at ang Kaparkan Falls. Sa episode namang ito, mula Bangued Abra ay dumaan tayo sa kilalang Abra-kalinga Road, kung saan marami tayong nadaanan na landslide dahil sa bagyong Egay.
Ay, grabe. Ay, ang lalim. Mga mga bigla. Eh! <laughs>
Tara, samahan niyo ulit ako sa aming moto adventure kasama ang Team Palibot, si J R at si A J Travel Vlog. Umpisahan na natin ang episode three point one.
And good morning guys. Nandito pa rin tayo sa may Bangued, Abra. Today is August twenty-one, so Monday. Papunta na kami ng Abra Kalinga. Dadaan tayo sa Abra Kalinga via Tabuk. No, pero pagdating namin Tabuk, pag-usapan pa namin saan tayo dadaan. And then syempre kasama pa rin natin ang Team Palibot. Kasama natin si J four, si Aphyboi, si Naldonggala, si J R, si Sir Jonathan at si Mama Apple. So biyahe na kami. Ang oras natin is seven twenty-five. Welcome to Laang. Oh, ganda ng daan. <laughs> Ito na yung Abra-kalinga Road. Grabe, ang ganda na nga na dito. Daan. Opa, napakaganda. Ang lamig oh. Kasama puno. Oh, grabe, ang ganda oh.
twenty-nine and I find myself wondering what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours.
Meron pa tayong one hundred thirty-nine kilometers bago makarating ng Tabuk. Tapos, mga ano pa, three hours and thirty-nine minutes ang sabi ni Google Map. Times two tayo lagi pag ganyan. Hop, lubak. Oh, grabe, ganda. <laughs> Puro banking tayo simula kanina. Ayan o, sharp. Big C. May maliit na falls dito. Falls! Wow! Grabe. Ang taas na pala natin. Ah, warning, landslide prone area. Yan o, lamig. Ah, ito yung mga landslide kagabi oh. Bago lang. Yung bato. Ay, may landslide dito oh. Tignan yung bato, napakalaki ng bato. Yan oh. Grabe, laki ng bato oh. Parang bago lang yung landslide eh. Kagabi siguro, nung malakas ang ulan. Oo. Hmm. Grabe, oh, ganda. Ayan, Lakob, Balibkong, itong pakanan.
Ah, ito yung pa Maligcong kanan, no. Tulakob. Ito dito pa Maligcong. Oo, mapuno kasi yung daan eh. Kaya maraming dahon. Eh, may nahulog na dito oh. Nung bagyong Egay, sinara to. Kasi maraming landslide daw itong Kalinga Apayao Road daw. Kasi landslide. So kahapon yata or Sabado, nag-announce yung ano, may nag-announce na makakadaan na yung mga motor. Oo. So sa mga four wheels na gustong dumaan dito, grabe, forest na forest dito. Ganda. <laughs> Ang lamig. Saan biyahe dito? Ayan o. Tubong Public Market. Ayan o, dami na nakasakay. <laughs> Na jeep. Ay, may falls pala dito. Talaay Falls. Tapos Talaay Pine Forest. Nasa Barangay Bonglo na tayo. May, may falls pala dito sa baba. Hello po. Ito yung Talaay Forest yata. Ito, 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 nasa taas. <laughs> Ay, taas. Nagkaroon ng landslide dyan sa baba, oh. Grabe. Nakaka, ano, nakakagulat yun. Paliko. Ah. Oo. Eto. Wasak yung daan, oh. Uy, grabe. Espaltado na ulit dito, oh. Naabandona na yung truck dito, oh. Grabe. Grabe, oh. Ang tarik. Tapos landslide dun sa baba.
Napaka-solid ng view. May pine trees na, par. Ay, pababa. Kahoy. Oh, paakyat na naman tayo. Palamig na palamig, oh. Ah, may landslide dito, napakalaki. Nalinis na lang din. Dito tayo sa kaliwa, par. May kahoy dyan sa ano. Ayan. Kaya isa na to nung mga nakaraan. Ito na ang unang pagsubok. Rough road. Ah, nagka-landslide dito. Sa kaliwa lang tayo, par. Okay na. Ay, ang dami mga nasa, anong puno dito, oh. Ano yung pinapakita mo, par? Ay, landslide, oh. Yun yung dinaan natin, di ba?
Parking mo na yung motor mo dito, tingnan mo doon. Baba mo.
Ay, ayokong bumaba.
Hindi, para makita mo sa baba. Sige nga. Baba, baba, Megan. Malalim dyan, sige. Ba- lagay mo muna yung motor mo. Tapos baba mo.
Dito na lang, oh. Ay, mamaya. Ay, grabe. Ay, grabe. Ay, ang lalim. Baka mamaya bigla. Eh! <laughs> Hindi ako makadikit, par. Ay, ang lalim, par. Malalim. <laughs> Grabe. Ito, oh. Ito, oh. Tingnan nyo, wala laman. Wala laman. Grabe. Grabe yung landslide dun.
May signal dito. Shoot, ito landslide na naman to, oh. Landslide. Grabe, ang lalaki pala ng bato, oh. Yan oh. Kaya motor lang ang pinapadaan dito, sakto lang tricycle eh. Ang lalaki ng bato. Ay, ang dami, ang daming landslide pa, magkabilaan oh. Guys, ang daming landslide. Nagkaroon daw ng landslide dito kasi ay nung nakaraan dahil sa bagyong Egay. Alam naman natin na tinamaan talaga tong lugar na to. Ito, may landslide din dito guys. <clears throat> Ay, wag kayong ano dito sa kaliwa. Parang wala naman yan eh. Uy, grabe. Parang naalala mo nung sa ano, sa Bongabon tayo, no? Ganitong ganito yun. Tapos umuulan pa. Hee! Uy, madulas, madulas. Madulas yan, par. May halong clay yung lupa. Dito may landslide, oh. Buti itong bahay hindi nasira. O bagong gawa na to. Ay, kakagawa nito. Siguro tinamaan nung ano, nung may landslide. Rancho Daguio, Mount Tibing, Licuan Baay, Abra. May camp, may campground pala dito. Grabe oh. Ang dami, grabe ng landslide. Oh, may kawayan dito. Oh, ito. Landslide. Hindi, hindi, hindi. Ay. Eh, ano? Hindi, hindi. May landslide. Uy, landslide, par. Mm. Ay, hindi ko nakita yung bato. Sayang yung mga kawayan. Ito, oh, bumaba na yung kawayan, no? Nasa baba na. Baquero, Baquero Elementary School.
Ay, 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 lupa yan, mala, ano, mala, basa. Kung ano man siya. <laughs> Malambot. Kape. Gusto niyo magkape? Hindi, merong coffee shop doon. Bakero, Pansitan. Dito safe dito kasi may ano, police station. Wow, ang laki ng bundok. <laughs> Oo pa. Ito, landslide. Ang laki ng landslide din ito. Grabe. <laughs> Maabot na dito yung lupa. Ay, bato ha. May bato dyan. Eto, mas malaki oh. Kaya ito sinaray dahil sa mga landslide eh. Ay, bato, bato, bato. Maraming bato. Ang daming bato. Oh, bato ah. May batong nakatago. Tapos dito buhangin. Ay, grabe. Wait lang pa. Thank you po. May mga ano. Grabe. <laughs> Ito na malaking landslide. Uy. <laughs> Grabe oh. So may napadaan na tayong mga tricycle tsaka mga motor. Grabe to. Katubig dito. Ito malalim oh. Joke lang. Papaw lang. Basa ako ah. Hihi. Hey, hey, falls. Grabe.
<laughs>